Panginoon, ialis mo po ako sa problemado kong sitwasyon ngayon. Panginoon, salamat sa biyaya mo palagi. Alam po namin na ito ay bago tuwing nagsisimula ang araw namin. At alam po namin na hindi mo kami bibiguin, Lord. Thanks for always being there. Thanks for always being my helping hand sa lahat ng oras na kailangan ko ang biyaya mo, Panginoon. Lord, nasa gitna po kami ng isang matinding pagsubok na parang hindi na matatapos. Parang ang lahat ay ginawa ko na. Parang ang lahat ay naisip ko na. Pero wala pa rin pong nangyayari. Panginoon, tulad ng sinabi mo, sa iyo magtiwala, sa iyo maniwala. Dahil ang iyong plano, Panginoon, ay makakabuti sa lahat ng anak mo at sa akin, Panginoon. Simula ngayon, Lord, I will trust you. I will believe in you na lahat ng ito'y lilipas. Ang lahat ng problema ko ay masasagot mo, Panginoon. Hindi na po ako mag-aalala. Hindi na po ako magiging worried sa bawat oras. Alam ko rin po, Panginoon, na sa bawat oras na lilipas na namomroblema ako, parang nilulubog ko lang ang sitwasyon at ang sarili ko, Lord. From now on, ibibigay ko na ito sa iyo.